Sa mga part, biyahe dita padulong Manila ron. Flight depth namo is two A M to four A M. Maayo na lang jud kay wala na delayed among flight. Pero gibati kog kakulba gamay <laughs> kay ulan-ulan man diay. Maayo na lang kay naa sila'y payong. At least di mabasa atong ubon. Alright, naabot dayon ta sa way pagduha-duha. Welcome to Ninoy Aquino International Airport. Uy, murag gutom naman, kaon sa ta gamay. Kauman, lihok dayon tag atong masakyan padulong didto sa atong gi-check-inan. To hotel, may na lang jud kay dili traffic kay diri sa Makati banda biya tong na area. Pero okay ra, nice man pud ang view diri ah.
Hindi pa di sila lasing.
Sige, pinduta. Asa man ni? Ayun. Ito po yung room namin. So mag uh, room tour tayo mga mamaya, room tour. Hello mga parts, so, naa ta diri karon sa amo ang room. So ito ito mo diri karon. So ayun, let's start. Oh, matik na. So kana siya is nanay T V. So ayun, mao ang higdaanan bed. Tapos with one chair. Tapos siya cabinet diri nga area. Cabinet. So ayun, mao na yung cabinet. So nakaplasta lang mga gamit namo diri. So okay kayo. Plastada kayo. So naa pa tay mga gamit diri. Mga oven up. Mm, sikreto na. Naa pa tay mga kuan oh, heater, baso, kita mga pedri, naa pa'y tubig. Uh, good kayo, naa pa'y ref gamay oh. Pero ilan ta magamit na. So, ayun, naa tay mga charge saksakanan. So, mao na mga C R. Oh, aircon gamay. Okay. Good kayo. Oh, sa ba ko na T V nga ko ano gamay oh. Oh, SpongeBob. Alright. So yun po guys, naa ta diri karon sa Mall of Asia. Ah, nikalit ra taglaag diri kadyot to bisita gamay. So ayun. Naa pod may gusto sakyan din dapita ba. Kana kita mo ana, kana among gusto sakyan.
So ayun, fine. Murag gibati man tag kauhaw. Murag gikulbaan na siguro ni. So ayan, two hundred ang ticket. two hundred. So, experience lang, experience. Uh, dito na po, nanata dire. Dahil kuan official photographer. Kuan sa sakay mo. Tara, tara, tara. Tara, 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 tara. Ayun. Pasakay na kami, pasakay.
Pictures po. Smile. Okay po. Okay.
Salamat. Ayan po, sakay, nakasakay na kami dito sa malaking <laughs> So with aircon pa ilang ano?
With aircon pa.
Wow, sana all. So muli ni siya sa, sa pinakadako nga Ferris wheel diri sa ano, Manila. So ang tawag niya is M O A EYE. So ano, ayun. First time na to ma-experience ni. Makasakay og Ferris wheel. Wow! Sana all. So, yun. Ay, super exciting. Kami na to tong partner. Ito na namin sa pinaka pinakatumoy, guys. <laughs> Ano namin sa tinutunga-tunga. Wala akong boss. Uh, tara, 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 tara.
No, hello. Hadlok ang bababaan ni ba?
So, wala, wala siya. Uh, na namin sa tumoy.
We are here at Tukbo.
Woo, kahadlok. So, uh, ang first time ko na ko ni siya, manang murag hadlok jud siya. Labi na siya muuyog, muuyog siya, oh, wag mo tuya.
Video. Ganina ra man tanas Tukbo.
Uloy, yun, na nata sa pinakatumoy gyud oh. <laughs> Ayaw na sa ubos sa mga ano. Ala. So, muna siya ang Manila Walkway. Eh! Grabe experience ako dun sa ano, sa M O A EYE, grabe yun. Di ba first time ko na ako ni. Manang puro gid akong kuan tuhod, labi nagbulihok siya. So grabe, perting taas sa jud na siya paggabi. So ayun. Ang um, kuan siya is two hundred ang iyang ticket in one round na siya, two hundred, two hundred. So pagbaba nimo, so baba na jud ka pag naka sa lower ground. So ayun, uh, okay naman ang experience, good at least once in a lifetime. Bahala na medyo mahal-mahal pero okay lang. Woo! Puro kang tuhod. <laughs>